Yun mga ka-best friend, at welcome back na naman dito sa ating vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman sa ating uh, pupuntahan. Ayun mga ka-best friend, uh, pupunta na natin yung ating uh, coffee machine dahil uh, ito ay dumating na doon at ipapa-install na natin guys at ipapa-settings na natin at magpapaturo na rin tayo kung paano ito i-set up dahil uh, ito po ay push button at digital na po. Ayun mga ka-best friend, at abangan ninyo yung ating uh, vlog. At nandito na nga mga ka-best friend yung ating uh, in-order na uh, coffee machine at syempre ina-unbox na nila at ito po ay uh, tinitestingan na at tinatanggalan na po ng mga plastic para ito ay masubukan at masettings yung kanyang mga dapat i-settings, no. Ayun mga ka-best friend, nandito tayo ngayon sa Divisoria dito sa Maynila. So ito yung pinili nating uh, coffee machine at ito po ay matibay din naman at tatagal ito mga ka-best friend. So ayan, at sinasaksak na ni Kuya para masubukan na yung kanyang uh, settings at ma-set up na rin yung uh, mga dapat i-set up dito sa loob ng kanyang machine. At sa mga magtatanong guys kung magkano po yung presyo nitong machine na to, ito po ay nagkakahalaga ng uh, eighteen thousand. Yan. So murang-mura na po para sa may mga uh, budget na dyan at gustong bumili ng ganitong uh, coffee machine.
Yan. Tatlong hulog na, nakalagay three. Testing natin.
Hmm, yun na. Okay.
Konti lang muna yan, sir.
At yun na nga mga ka-best friend, at natapos na nga natin na uh, patesting. Ito po ay ano na, uh, na-set up na po lahat ng mga settings at yung mga cup na set up na po. At tinuruan rin tayo kung paano i-drain ito sakaling uh, mayroong mga uh, tubig na nakastock sa loob. So yan, tinuruan tayo ni Kuya hanggang sa uh, matapos na itong uh, pagtuturo uh, niya. So ayun na mga ka-best friend, at kinarga na natin sa tricycle dahil po ay tayo pauwi na. So ayun mga ka-best friend, thank you, thank you for watching. At uh, huwag niyo kalimutang uh, subscribe yung ating uh, YouTube channel at i-follow po yung ating uh, Facebook page. So yun, thank you, thank you for watching.
Eh, sir, unang sinaksak. Saksak mo muna. two twenty volt to.
Mm.
Open, di ba? Pag nakita mo ang no water, wala pa siyang tubig, no cup, tutunog yan pagka wala siyang baso. Lagyan natin ng baso.
Pre na yung baso.
For testing. Uh, tapos, ito.
Oh.
Ito, wala namang pa-powder, di ba? Tanggalin muna natin. Yan na ba?
Hmm. Pag naglagay ko ng powder, ma'am, itataas nyo to para di mabuhos.
Hmm.
Pagka may laman na, itong pinakabilog dito, kailangan nakasakto dito. Itong kulay itim ito.
Hmm.
Kasi itong kulay itim, umiikot ito. Pag umiikot ito, lalabas yung kape. Pag nalagay nyo na, saka nyo bababa ito.
Hmm.
Ano na? Sige, ingat. Wait lang, wait lang. Nandito pa ako sa
Kaya mo natin ng tubig. Pero mas maganda yung yung wala, yung galon. Hindi kayo refill na refill na lang.
Yung sa ano, yung bilog.
Kulay blue.
Hmm.
Oo.
Pwede. Para matagal maubos, no?
Oo.
Hmm. Okay. May sensor din pala siya sa tubig, no?
Meron.
Galing, kompleto ah. Hmm.
Kaya hindi siya aapaw pagka nilagay mo yung galon, hindi siya aapaw.
Oo. Ayun.
Meron na ba? Wala pa.
No water. Pag walang tubig, nag-indicate siya dito.
Ah, nagkukulay pula.
Hmm.
Pag nawawalan siya ng baso, eto pupula rin.
Hmm.
Pupula tapos tutunog.
Tutunog siya.
Dito. Meron pa.
Ayos. Di ba magkasing laki ngayon yung ten pesos tsaka five pesos?
Hindi, mas malaki ang ten.
Okay na, Sir Jomar.
Mas malaki yung ten?
Oo.
Oo. Ayun.
Kasi, tapos ito yun ma'am, yung fuse niya. Kunyari, nawala siya ng power.
Hmm. Saan yung fuse niya?
Tuturo ko, ito, ito. Extra fuse. Tuturo ko na lang sa likod mamaya pagtapos kung paano pagtanggal ng fuse.
Oo. Sige po.
Ito, nag-okay na.
Yun.
Waiting. Pero ikaw na, pero ito sir, isa-set ko na para pagdating na sa inyo, wala na kayong gagalawin.
Bali, ano na lang, heating na lang.
Saksak nyo, salpak nyo na lang, lagay ko yung baso, lagay ko powder, lagay nyo ko yung slot.
Yung salpak na lang lahat. Mm. Mm. Mm.
Karamihan dun sa inyo sir, ano yung mas marami dun? Bagong lima o lumang lima?
Karamihan doon yung ano eh, luma eh.
Ano?
May meron din halo din.
Dilaw? Luma lang, pero lagyan mo na lang to ng guideline.
Mm.
Yung bagong lima o kaya lumang lima yung lagay mo para pag nagsalpak sila, lumang lima yung lagay nila.
Ah, meron dito?
Oo.
Meron. May lagayan dito.
Hindi, lalagyan mo ng sticker ba?
Ah, pa-sticker, oh.
Oo.
Okay.
Kaya pa ng kwandra sa pera. Ito.
Ayun, luma, pabag. Kalas mo kasing laki kasi, no?
Yung iba naman ayaw ng bago.
Hmm.
Kasi nalala-
Yung ten pesos tsaka yung ano, yung five na bago. Halos magkaparehas yung laki eh.
nalalagyan daw ng piso.
Hmm.
Ipapalit mo nga dyan. five na bago. Ay, luma. five.
Luma. Okay.
Ito sir ah. Itong lima nito, ito na yung guideline para pinaka C P U niya kung monitor. Para ito na limang piso lang yung mababasa niya.
Hmm.
Ito lang, huwag mo nang tatanggalin ito sir ah. Diyan na lang ito.
Hmm.
Yan.
Ayun.
Yan lang yan. Para pinaka guideline yan.
Ano yung mga push button na yun, sir?
Ito, one more to. Ito mode switch para pang set.
Hmm. Hmm.
Itong heater niya, ninety yung init niya. Pwede natin babaan, eighty-seven.
Hmm. Standard lang.
Oh, mode switch. Ito naman sa P R C. Kung magkano gusto mo, kunyari, five pesos, ten pesos, o kaya gusto mo magpa-unlimited.
Hmm.
Pwede. Pag five pesos lang, unang buton, nakalagay two, kaya gawin mong one. Pag one kasi five pesos, pagka two, ten.
Hmm.
Pagka zero naman, unlimited. Walang hulog, pwede ka na magpindot-pindot.
Hmm.
Gawin mo ng one lang, one. Sa unang buton, one. Ganun din sa pangalawa. one, two, one din. Pagtapos mo, mode mo ulit.
Hmm.
Pindot mo ulit. Ito naman sa tubig na double A saka L. Unang buton, nakalagay five point zero. Ang baso natin, six point five. Pero karamihan ginagawa natin six point zero kasi pagka nilagay mo sa six point five, wala nang paglalagyan ng powder.
Other. Hmm.
six point zero lang. Up mo lang siya. Yan. Ganun din sa pangalawa, up lang din.
Sige.
six point zero.
Okay.
Pangatlo, six point zero. Yan. Pagka okay na yung tatlo, pindutin mo ulit yung mode. Mode. Ito naman B E U sa powder.
Hmm.
Kung gaano katamis o katabang yung gusto mo. Ah, pero ang karamihan na ginagawa dito, two point eight o two point nine. Unang buton, sa pangalawa. Pero kung kunyari, matabangan siya sila, pwede ka namang mag-ulit, mode switch, so hanapin mo lang yung B E U na pattern. Kung alin yung matabang dito, yun lang pipindutin mo para ipalitan mo yung powder niya.
Hmm.
Pangalawa, ganun din. Pangatlo, ganun din.
Pagtapos pindot mo, huwag mong kalimutan pindutin mo dito, sir, ha. Pindutin mo para masave mo yung setting na ginawa mo.
Yung mode. Mm. Mm.
Tapos ito naman, full inspection, pindutin mo. Ito full inspection, may lalabas na tubig na mainit, cup. Pag napindot mo ito, sir, isave mo ulit siya. Pas nag, pag nag-cleaning ko ulit to, pag pindot ng cleaning, mode mo cleaning. Pag nag-cleaning yung tubig dito na mainit, i-mode switch mo ulit. Basta kada mode switch mo, sir, huwag mo kalimutan i-save ulit para hindi mawala yung setting.
Mm.
Ganon din dito sa cup dispenser natin. Tapos ang paglinis dito, sir, ito kasi mga rubberized. Ang paghugas lang dito, tubig-tubig lang kasi di mo marumi ang kape.
Mm.
Huwag kang maglalagay ng sabon o kaya liquid kasi ang kwan nito, pagka rubberized kasi nangangamoy sabon pagka hinugasan mo. Kaya tubig lang na mainit.
Mm. Magiging lasang sabon din.
Pwede naman baklasin, sir. Angat mo, atak, angat, atak.
Mm.
Kasi ito, ikot mo, sir, kasi may lock siya eh. Ikot mo, atakin mo. Ito naman, natatanggal din to. Para pag nag-cleaning ka, malinisan mo lahat. Kasi minsan ang kape, sir, pag nababasa, di ba namumuo?
Mm.
Doon nagkakaroon ng barado. Kaya minsan, linisan mo lang. Tapos pagbalik mo, kailangan nakapit siya. Kaya nakapit siya na ulit ng ganun, sir. Kasi pag hindi siya nakapit ng ganun, kaya nakaganyan lang siya, maingay. Ito tatama dito.
Ah.
Kaya nakapit din siya.
So, mamaya pwede na hugasan yan bago lagyan ng ano.
Pwede, sir. Pwede na hugasan. Basta pag naghugas kasi, walang sabon, walang liquid na ano, ano, sir.
Mm. Tubig lang.
Si kape lang naman to, hindi naman marumi yung kape. Yan lang.
Magkano yung flaming wax station mo?
Okay.
one three fifty?
Yung wax, one thousand fifty.
Ay, one thousand fifty.
Antayin na lang natin mag, antayin natin mag-use.
Okay.
Pag nag-use na, ayan, mag-use na, okay na.
Ayan, nag-use na.
Is it, nakaset na yan.
Pwede na.
Nakaset na yan.
Mm.
Testing natin, ha.
Set na siya sa ganitong baso.
Oh.
Try.
Ito yung luma. Kasi luma ay nakalagay dito sa pinaka C P U niya.
Mm.
Kakainin yan. Pero pag bago nilagay mo lima, pag walang iipit lang siya, babalik.
Mm. Balik. Mm.
Kasi, pero pag pinalitan mo to ng bago dito, ito naman kakainin niya, pero ito hindi niya kakainin.
Hindi na. Mm.
Pagka kunyari sir, kung kunyari naipit. Diba, ilagay natin, ha. Ito na. Yan, kunyari naipit, di ba?
Mm.
Ito lang iangat mo. Para bababa.
Mm, yun.
O kasi karamihan kasi kami nangyayari, sabihin na naipit, nagbarado.
Mm.
Ginagawa na tutusok. Mas lalo magbabarado yun. Ang gawin mo lang, ito, angat mo lang to. Para bababa dito.
Mm.
Pero ito, lima na lang ilagay ko para ko.
Okay.
Yan, yan na lang yan, sir. Huwag mo na tatanggalin yan.
Mm. Sakto na yan yung setting, sir.
Ah. Pero kung matabang ko kaya, tawag na lang kayo.
Mm.
Para actual talaga sa um, machine, video call, actual na turo.
Oo. Sige, sir.
Yan.
Yan.
Tatlong hulog na, nakalagay three. Testing natin.
Hmm, yun na. Okay.
fifty lang muna yan, sir. Meron pa sumasabi. Pag nakonti ang kayo sa tubig, pwede ko naman taasan ulit.
Hmm, dun pa rin sa settings, sa mode.
Oo.
Hmm.
Taasan natin para
Pero sakto lang naman ata eh.
mode switch.
So, mode switch.
Tapos,
Up. Puro up lang yan, di ba?
ah, puro up lang.
Hmm.
Pero yung powder down.
Hmm, down. Hmm.
Kasi kwan yun eh.
Ilan? six point five o six?
Ginawa kong six point three.
six point three.
Ito, kasi maglalagay ka pa, maglalagay ka pa ng powder, aapaw na yan.
Yun. Nga po na.
Oo, kasi pag nilagay mong six point zero, six point five, wala ka na paglalagay ng powder, aapaw, baka mapaso yung bibili.
Nagbabubble siya, di ba?
Oo, magbabubbles pa yun. Lalo yung, lalo yung flavor ng cappuccino, yun, magbabubbles na.
Hmm.
Aapaw lang.
Yun. Okay.
Wala na pala, apat lang pala.
Paano mo siya bro i-shutdown?
Huwag mo na siyang patayin, sir.
Ah, tuloy, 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 tuloy na yun. Hindi, kunyari lilinisan.
Tuloy-tuloy na yun. Ito lang patay mo sa likod.
Ah, may switch dyan.
Turo ko mamaya sa'yo.
Ah, sige. Hmm.
Kasi ito, sir, kahit naka twenty-four hours yung saksakan niya, hindi na tumataas yung kuryente doon. Kasi meron siyang heater lang naman kasi yun eh. Hindi siya tataas.
Automatic naman.
Automatic na po yun. Saka lang gagana to pag may naghulog.
Hmm.
Pero pag wala nag walang bumibili, anda lang i-maintain yung kuryente.
Ano, intindihan nyo? Intindihan nyo? Okay na siguro kuya, yung ano na lang, no? Yung switch.
Oh, yung yes sir, sa likod.
Yung fuse.
Ah, tumutunog pag wala siyang baso.
Hmm.
Umiilaw pag walang baso. Patayin ko na sir. Ito sir, oh. Pero bago ko patayin, pakita ko muna sa'yo.
Ay, ayun na yung drain niya?
Oo.
No. Ah, drain.
Ito naman yung on off sir.
Ah, okay. Hmm.
On off na, pinatay ko na para ituro ko yung fuse. Ito naman yung fuse niya sir. Kung nawala siya ng power, ikot mo lang siya.
Hmm.
Ito. Pag naubos na yan sir, marami naman sa hardware.
Yun.
Dali mo lang ito sample mo.
Hmm.
Ah, pupunta kami doon. Alas singko pa naman sarado.
Ito naman yung drain, drain. Pag naglinis ka, di ba?
Hmm.
Nag-cleaning ka, yung mga marurumi dito bababa.
Oo.
Huwag mo lang hawakan sir kasi mainit yung lalabas niya galing sa heater.
Hmm. Ilang watts yun, sir? Ilang watts?
Wala to sir, wait lang.
Matipid naman, matipid naman yan.
Oo.
Mainit pala yung ano yun.
Hmm?
Mainit.
Hilamos mo?
Alan sir, nasa
Hmm?
Kaya pala solar dyan.
Hmm. Hmm.
Eh, tanggalin mo na yung baba mo na lang.
Hmm.
Ito mo na, o tapon mo.
Okay.
Hirap kasi ipagalayan sa dito baka ano no, tapon-tapon no.
Diyan mo na lang lang.
Ako susunod ko galon sa Tuguegarao.
Hmm? Hmm?
Susunod ko sa ako sa Tuguegarao.
Niyo, kuma ko ah.
Yan dyan, kaya mo dyan.
Okay, okay. Okay, oh, wait.
one six lang ya. one six kilowatts. Gamitin yung salpak.
Saan pa ito?
Yung pre na fuse niya. Andyan bro.
Yung susi niya sir, dalawa.
Hmm.
Yung isa tago mo. Ito ah.
Andyan na lang din, no?
Yung dalawa yun.
Yung fuse niya, andyan na. Yung ano, extra.
Wait lang, wait lang, Ronnie. Marami may lalagay.